Mga kabsat, magandang umaga sa inyong lahat. At nandito ako sa HONGKOU Riverside, dito sa North Bund. At dito ang ating vlog ngayong araw, kabsat. Dito tayo mamamasyal dahil hindi ko pa napuntahan tong area na to dito sa the Bund. Kaya tara kabsat, ah, samahan niyo akong libutin na naman ang panibagong pasyalan dito sa Shanghai. Bali, ayan sa kabsat, HONGKOU Riverside. Dito muna tayo. Ganda dito, malilim. Fresh ang hangin dito kabsat kasi madaming puno. Tapos oh, dito mana, ah, madami din kan mga upuan para sa mga namamasyal dito, meron silang upuan pag napagod. Kagaya ng mga to kabsat, oh. Kanina pa yung mga yan, kaya nagpapahinga sila. Ang ganda din pala dito sa bandang kan, HONGKOU Riverside. Tapos doon banda kabsat may kwan, laruan ng bata. Ang haba ng slide, ano, ayun, no. Tapos may mga akyatan pa doon. Tapos dito may libreng tubig kabsat, ayan, oh. Pag nauuhaw ka, ayan. I-try natin. Ito, pipindutin mo lang to. Ayun. Di ba? Ganyan ka ganda ang Shanghai. Problema, may sounds na naman dito sa lugar na to. <laughs> Ayan kabsat, oh, meron din yata nagbablog. Ang gamit niya ay yung three sixty na camera. Ganda. Eto, malapit na tayo sa tuktok. Ganda ng view dito kabsat. Tapos dun, oh, may rooftop na restaurant. Ganda. Tapos eto yung makikita dito sa pinakataas. Ah, dito pababasa na walang hagdan. Ayan kabsat. Maganda siya kasi hindi naman madulas pag diyan ka dadaan. Tapos yun yung pinakamagandang pan, kainan. Ano yung restaurant na yun kabsat, oh. Kitang-kita mo yung view dito sa pan, Huangpu River. Ayan oh, ayan. Diyan. Tapos kabsat dito sa baba, oh. Ang daming nakapila para lang magpa-picture dyan sa oblong na yan na kulay gray. Tara kabsat, baba tayo dito sa sinabi ko kaninang pababa. At puntahan natin yung kan, yung madaming nakapila doon. Hindi naman pala madulas. Kahit na kan, uh, matirik. Okay lang. Ganda. Nandito na tayo sa baba kabsat. At ito yung sinasabi ko kanina na madaming nagpapapicture. Ang ganda nga. Ayan kabsat. Diyan sila nagpapapicture. Tapos dito, ganda din ng view.
Ito yung harap ng pan oblong na sinasabi ko. Parang elevator pababa doon sa pan parking area. Galing, ganda. Dito naman tayo dadaan kabsat. At tignan natin tong baba nung restaurant na sinasabi ko kanina na kitang-kita ang view dun sa ilog. Bali, ayan sa kabsat. Ito, itong taas nito. Tapos dyan ka dadaan, no? Napakahabang escalator. At dito sa baba niya ay meron din magandang pan pahingahan. Tapos yan, may Polaner, ah, Polaner na bar and restaurant. Ang sasarap ng pagkain dyan. Tapos ayan, no, ito yung baba ng restaurant na napakataas. Ayan kabsat, oh. Ganda. Pwede, uh, pwede ka din magpahinga dito, ha? Kagaya niya, no. Tapos picture-picture sa mga panato, yung nilagay nilang to. Oo. Di ba? Dito kabsat, oh, ganda din. Ganda nung nilagay nila dito, oh. Kumikinang. <laughs> Minsan dito may nakaparadang pan, malaking passenger na barko kabsat. Yung mga namamasyal ng Shanghai, China. Dito dumadaong yung kanila barko nila dito, ditong banda. Ang ganda, ang laki. Hindi lang natin natsambahan. May nagkakaraoke pa dito. Ayun oh. Gaganda ng bulaklak oh. Grabe kabsat. Ang init na. Nauuhaw ako. <laughs> Ito yung Hyatt on the Bund naman kabsat na hotel. Ano, ang laki. Dito tayo. Yan naman ang mga sikat na building dyan sa bandang Pudong area kabsat. Yung tatl-, uh, apat na yan na matataas. Shanghai Tower yung pinakamataas. Tapos Jinmao Tower. Kalimutan ko yung isa. Tapos itong Pearl Tower na to. Napuntahan na namin yung apat na yan. Kakatakot, napakataas. Mas lalo yung pinakamataas na yun, yung gawa ng Japan na building namin kabsat. Grabe, ang taas.
Ganda dito kabsat, oh. Kitang-kita mo yung kwan, yung the North Bund dun. Pag nandun ka, para kang nasa Europe kabsat. Ang gaganda ng building. Lalong-lalo na paggabi. Pati ito, oh, ganda din na building, oh. Napakalaki pa. Tapos may coffee shop dyan, oh. Ang cute. Ang liit. Tapos yung nakikita nyong building na yun, yan yung kwan, Radisson Hotel. Ganda. Mas lalo dun, oh. May kwan din kabsat, oh. May sumasayaw dun, oh. <laughs> Dati, palagi ang na-vlog ko, yung banda dyan, saka doon, sa dulo. Mabuti na lang at nakapunta ako dito sa bandang uh, HONGKOU River. Ang daming kwan kabsat, oh. Magdi-deliver ng mga buhangin. Kukunti ang tao ngayon dahil maaga. Pero pag holiday dito kabsat, punong-puno ito hanggang doon. Wala kang kwan dito. Madadaanan, kahirap dumaan. Punong-puno. Lalong-lalo na doon.
At dyan din ako nagtrabaho sa banda dyan, kabsat. Doon sa may green, uh, green na ko na yun, na bubong na yun ng building. Yung tabi niya, one eighteen. Matagal din ako ditong nagtrabaho, kabsat, doon sa one eighteen. Bali, three years. Ang hirap ng kwan dito. Ang hirap ng biyahe. Isang oras papunta tapos isang oras pa uwi. Kasi sa Hongqiao nga ako nakatira. Nagkukan lang ako. Minsan subway, minsan bus. Pero ang ganda dito. Ito yung second to the last kong pinagtrabahuhan. Tapos yung pinaka-last ay yung kan, yung uh, The Baba's Texas Restaurant. Ang sasarap din ng pagkain pala sa mga Tex, uh, Texas restaurant, kabsat. Yung mga smoke, smoked meat. Wow. Mas lalo yung brisket o yung pulled pork. Ang sarap. Bali, nandito na tayo sa pinakadulo. At yung tulay na yan, sikat din yan, kabsat. Lagay ko na lang yung pangalan ng tulay na yan kasi nakalimutan ko na. Ganda oh. Ganda ng mga building. Tapos ito, kabsat, nagbubukas yan pag kailangan ng dagdagan yung tubig dyan sa Suzhou Creek River. Ang galing eh, no? Gandang B M W, kabsat, oh. Bali, dito na lang ako maghanap ng coffee shop. Dito lang sa kabilang kanto nitong pinuntahan natin, kabsat. Yan, itong building na to. Diyan sa Landmark Center. Bali, ilalim niyan ay kan mall. Mga kainan.
Dito na lang tayo daan para shortcut. Ayan. May nakita na akong coffee shop, Manners Coffee. Pero sa Starbucks na lang ako. Bali, ito ang itsura nitong mall na to. Ganda. Tapos McDonald's dito sa right side ko. Tapos dyan, may Subway yan, Subway na sandwich. Tapos meron pang pasukan. Dun, mga kainan din pag pumasok ka dyan. Dito na lang ako magkakape kabsat sa Starbucks. Ayun kabsat, nakabili na ako. Bali, ang binili ko yung paborito kong ice caramel macchiato. Dito ako umupo sa labas kabsat para mas presko saka maganda ang tanawin. At ito yung binili ko. Yung pinakamalaki na kasi uhaw na uhaw ako. Wow. Ang sarap talaga nitong caramel macchiato na to. Magkape tayo kabsat. Pagkatapos pasyalan ang napaka gandang lugar na pinuntahan natin. At dito ko natatapusin ang ating panibagong vlog kabsat. At sa ayaw at sa gusto nyo, mag-subscribe. God bless!